So what's up guys, it's Kabayan Noli. And today is Sunday, May 30, 2021. Meron tayong pupuntahan na sasalihan na charity ride pala, no? So pasensya na guys pag di tayo masyadong magaling sa Tagalog. <laughs> So sana maintindihan nyo kung minsan magbibisaya tayo, no? So salamat sa mga solid supporter natin dyan. Shout out sa inyo guys. <laughs> CJ <laughs> Master CJ Salinas. <clears throat> So today is our first time na mag solo ride pag may ganitong charity ride, no? So kung naitatanong nyo, saan na ba yung club ko noon? Shout out pala sa Team Noir, no? Ganito kasi yun guys, nag-quit kasi ako doon. Hindi dahil ayoko na sa team nila, no. Nag-quit ako kasi minsan kasi di na ako nakapag wala na akong time, no, sa mga meeting nila o kaya sa pag meron silang ride tapos tayo busy tayo, no. So di tayo pwede, kaya yun, naisipan natin na mag-quit na lang muna. Pero di ibig sabihin na di na tayo sasama sa kanila, no. Kung okay lang sa kanila na sasama pa rin tayo, no? Kung papayag sila na sumama tayo sa ride nila, pwede din naman, no? Sasama pa rin tayo. Pero ngayon solo ride muna tayo. Although magra-ride din, may sasama din sila sa ride, pero di ko alam kung saan yung meet up nila kasi <clears throat> nag-leave <laughs> na tayo sa GC, no. So Yun na nga, wala na tayong club pero rider pa rin tayo. So gusto lang natin ding masubukan kung ano yung solo ride. <laughs> So ganito lang yung takbo natin, chill lang, no. Sorry guys kung nakita nyo na hindi tayo nakagear ngayon. Kasi naiwan natin o nakalimutan natin dalhin yung ating gear. <laughs> Andun kasi sa bahay, sa Bakong. Tapos sa Tandayag kasi tayo umuwi. So di natin nadala. And salamat nga ako eh, may karsunis pa ako na natira <laughs> sa Tandayag. At pinahiram tayo ng father natin ng kanyang ano tawag dito? Jacket. Jacket ba tawag dito? So jersey ng Honda, no? So andito tayo sa Ahong Sibulan. No, dami nagbabike ngayon. May mga pulis pa na kasama. So shout out sa inyo guys. Shout out sa inyo mga kuya. Na yun. Ingat-ingat lang sa daan. So yung takbo natin guys is ganito lang, no. Wala tayong planong bumakbak kasi wala tayo, hindi tayo nakagear eh. So ganito lang tayo. So ito din yung advantage guys pag solo ride ka kasi hawak mo yung kung anong gusto mong takbo, yung kung anong gusto mong speed mo, no? O anong oras ka magte-take off, anong oras ka uuwi. <laughs> Wala kang hihintayin. So ito talaga yung isa din sa rason kung bakit tayo nagso-solo ride, no? So sana may makikita tayo doon o makasama na co-vlogger, no? Ma-meet natin sila. Sana nga may ma-meet tayo doon. So dito na tayo sa may Lalaan San Jose.
Ang dami talaga nagbabike ngayon, no? So kung nagtataka kayo, galing ako ng Amlan, eh bakit ako andito sa Sibulan, no? Kinukuha kasi natin yung sticker natin guys sa Madrap. So sa mga gusto magpagawa, gagaya ko na baguhan sa motovlogging, so kailangan natin ng logo, no, para sa ating mga solid na supporter. I-recommend ko guys ang Madrap, no, kasi mura na, maganda pa yung paggawa ng sticker nila, no. So laminated yung sticker nila guys. Ikaw yung magde-decide kung anong size sticker na gusto mo. Magsisend ka lang ng logo sa kanya. Tapos yun, ipiprint lang nila yun. And mura lang guys. So sa mga sa nakakita na ng logo natin, gawang Madrap yun guys, no. Vinyl sticker yung gamit nila. So yung location nila is Sibulan lang guys, sa Sibulan lang. So kaya tayo pumunta doon. So enjoy lang yung daan guys, enjoy lang natin.
What we do here is go back, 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 back.
Ang luwag ng daan guys, no. Wala kasi tayo sinasamahan. <laughs> Tayo lang yung nagra-ride, no. So yung drop off natin ngayon is sa Lanibia, Pamplona, sa May Noibi. Alright. So off ko muna yung cam guys, and on ko na lang mamaya ulit pag may ganap na, no. Alright, go. Baka kasi maubusan tayo ng memory. Maliit lang kasi yung gig ng ating memory, no? Maliit lang yung memory card natin. So update ko lang kayo guys. <laughs> Pero bago natin makalimutan, <laughs> ipasok muna natin yung ating intro. <laughs> Alright.
Alright, so yun na nga, andito na tayo sa may bandang Pulo guys, no? Papuntang Tanjay City. And simula kanina, wala pa tayong nakakasabay na rider, no? Hindi ko alam kung late na ba tayo <laughs> or masyado tayong maaga. Time check, it's 7:13 AM. So hindi ko alam kung itutuloy ko pa ba tong ride natin. <laughs> Ride ko ngayon kasi wala, parang hindi tayo rider ah. <laughs> Naka-crocs lang tayo, naka-pants, tapos naka-jersey. <laughs> Wala tayong mga gear guys. So kung napapansin nyo ay mahina lang yung takbo natin. Ayaw kasi natin talagang bumakbak kasi alam natin na hindi tayo safe sa wala tayong safety gear, no. Shout out sa iyo, Pops. So sana safe tayo makauwi sa bahay, no. Shout out sa inyo mga kuya, <laughs> mga master. <laughs> Shout out, shout out. So dito na tayo sa Pulo. Sana all may OBR. <laughs> So salamat pala sa pag-imbita sa kay Ma'am Lady Rider ng Dora noon na si Master Megson Vlog. So paki-support lang yung channel niya, no. Nasa gilid, yun, Megson Vlog. Tapos kay Mark, ano ba? Mars <laughs> TV. Yun. Paki support din yung channel guys, no. Kay Kapotek Moto Vlog, no? Sa kasama natin yan na mga vlogger dito sa Negros, no. Mga ano yan, sa Bisaya pa, Banggiita, no. <laughs> Sila yung una sa akin guys, no?
At hindi tayo nila nilo-lockdown, no? Although tinuturuan pa nila tayo kung paano mag-vlog. Tinutulungan din tayo kasi alam nila na kakasimula lang natin. So shout out sa inyo guys. Mabuhay tayo, mabuhay. So more subscribers to come, no? So guys, kung gusto nyo palang mag-support sa aming channel guys, panoorin nyo yung video namin na kahit minimum ng 1 minute bago nyo i-subscribe, para naman maging counted yung mga subscribers, mga subscribe nyo, no? Kasi sayang din eh pag pinuntahan nyo yung channel namin tapos diretso kayo ng diretso subscribe kayo. Ano kasi yun eh, medyo nag-update kasi yung YouTube ngayon eh. So medyo ini-strict niya yung subscribe kasi yun na nga, baka sabihin na spam lang o yung ginagamit na Google o YouTube account ay gawa-gawa lang, no? So panoorin nyo na kahit 1 minute o di kaya ano lang kasi yun eh, minimum. So 1 minute or panoorin nyo yung buong video, no, <laughs> bago nyo i-subscribe, no. At pa-like na rin guys, pa-like. Kung gusto nyo din i-share, yun, pwedeng pwede yun guys. Yan lang yung nagpapasaya sa amin guys, yung subscribe, yung like, tapos yung share, no? Dahil doon gumagana kami. <laughs> Gumagana kami na gumawa ng vlog, no? So kahit sa ganun paraan guys, matutulungan tayo, no? So tapusin ko muna yung shout out ko. <laughs> So shout out sa kay Upaw Shot, no? Upaw Shot, sa mga master natin na pitikers, kay Random Traveler, kay Zos Media, kay CJ Motogears, no? Support locals tayo guys eh. Kaya lahat ng kilala natin dito sa Negros ay isa-shout out natin, no? So sa mga club pala na sasama ngayon sa charity ride ay yun. Salamat, salamat at shout out ng malaki sa inyo. <laughs> Oops, Devil Corner ng Tanay kasi ginagawa to Parang merge to eh. Merge corner, tatawag doon. So dito na tayo sa Tanjay proper guys. And so, sino pa ba? Shout out kay Mark Ablong. Yun. Pitikers master natin sa Pitik guys. Shout out sa mga pitikers natin sa Negros. Kay Pasalak Shot, Pasalak Shot no. Kay Kapotek Shot. <laughs> Sa pinablurred na mga pitik no. Shout out. <laughs> Walang nakagawa ng ganon, master. Ikaw lang. <laughs> Nagawa mo kuya, dito na. So dito, kakaliwa tayo dito guys. Ayun. Kaliwa ba tawag? Or left na? <laughs> Bon Jovi. <laughs> Shout out Safe Zone. <laughs> Hindi na tayo ihinto guys kasi baka isipin nila PSP tayo. <laughs> So dito na, papasok tayo dito. So sa mga Negros na rider, lalo na sa Negros Oriental, alam na nila tong lugar na to guys. Ang Route 7-Eleven, no? Nakilala kasi yung Route 7-Eleven dahil sa mga magandang pasyalan dun sa Nueve, Pamplona, no? Yung Cafe Alicia at saka yung La Nebbia. Meron pang marami doon, marami pa eh, marami pa doon. So yun lang yung alam natin at napasyalan natin. So maganda yun, maganda doon guys. Yung Cafe Alicia is may 50 yung may entrance na 50 pesos, no. Pero pwede nyo din yung gamitin yung 50 pesos nyo pang bili nyo ng pagkain sa loob, no. At yung La Nebbia guys, libre lang, no? Libre, walang ano doon, walang entrance, no. Kaya goods talaga siya sa mga rider, no. Meron ding mabibili na pagkain doon guys. So sa mga gustong pumasyal, welcome kayo doon. So yun na nga, balik tayo sa ano, shout out natin <laughs> kay Grizzly Motovlog, yun, shout out. Pasensya na guys ako may makakalimutan ako. On the spot kasi itong shout out natin, naisipan lang natin, no? Sino pa? <clears throat> Sino pa yung mga vloggers natin? Ay GPTV ba yun? No?
Kung may kalimutan ako guys, pasensyahan nyo na. Pero shout out talaga sa lahat ng mga vloggers dito sa Negros Oriental, no? O Negros sa whole Negros. <laughs> So, yun na nga, salamat din sa nag-organize at yun, iniimbitahan tayo, no? Kay Ma'am Megson Motovlog. Yun, iniimbitahan tayo. Salamat Master sa mga sacrifices mo, sa solid na suporta para sa aming mga riders, no? So guys, enjoy nyo na lang yung ride natin, ah. Okay guys, so just enjoy the ride. Overtake muna tayo dito. Alright, let's go.
Yeah, yeah, yeah. I ain't with a lottie dottie, my shawty shawty coming for bodies, ayy. I don't got no type of problem, but I can solve them, tryna look complicated. Bitch, I'ma dodge your face, it. All of you hold your bases. I know they hating on me, better than ever, so how can you hate? I ain't with a lottie dottie, my shawty shawty coming for bodies, ayy. I don't got no type of problem, but I can solve them, tryna look complicated. Bitch, I'ma dodge your face, it. All of you hold your bases. I know they hating on me, better than ever, so how can you hate? I ain't with a lottie dottie, I just fucking leave my kids all in these bitches body. I just wanna make it big and tell them that I'm sorry. Tell them that I never meant it, but I love the party. And I had to get it up cause I love the hoe. Winning, I'm winning, but I'm wanting more. I took her for ransom and ran from my bro. These niggas be hating cause I got the gold, and I'ma go get it, I'm feeling so kosher. I went from doing what I'm supposed to getting what you want and most of. Like riding in Benzes and Rovers. I got your bitch riding beside me. She crazy, she wanna be wifey. Got everything that you might need. Jose be texting me, buy me. I ain't with a lottie dottie. I just fucking leave my kids all in these bitches body. I just wanna make it big and tell them that I'm sorry. Tell them that I never meant it, but I love the party.
I ain't with a lottie dottie, I just fucking leave my kids all in these bitches body. I just wanna make it big and tell them that I'm sorry. Tell them that I never meant it, but I love the party. I ain't with a lottie dottie, my shawty shawty coming for bodies, ayy. I don't got no type of problem, but I can solve them, tryna look complicated. Bitch, I'ma dodge your face, it. All of you hold your bases. I know they hate on me, better than ever, so how can you hate? I ain't with a lottie dottie, my shawty shawty coming for bodies, ayy. I don't got no type of problem, but I can solve them, tryna look complicated. Bitch, I'ma dodge your face, it. All of you hold your bases. I know they hate on me, better than ever, so how can you hate it? And I ain't with the lottie dottie, shawty just please. Shawty just leave. Shawty just please get on your knees. 'Cause I ain't with the lottie dottie, oh no.
Alright. So ayan, dito tayo sa proper Pamplona guys. Malapit na din yung Nueve, no. Siguro nasa mga 30 minutes na lang pag ganito yung takbo natin, nasa 60, 50 ganun. So dadating tayo doon ng 30 minutes, no. So dito tayo lumaki guys. Ito yung lugar natin noon. Ano ka kuya? So ito yung lugar natin noon guys. Ng ayun, shout out, shout out pala. Shout out. <laughs> Mga mamaw. <laughs> CJ Moto Gears, aka CJ Salinas, at kay Careful, no? At sa kasama nila. Di, nakalimutan ko yung pangalan. Although kilala ko yung pangalan nun, pero nakalimutan ko lang. So shout out sa inyo guys. So dito pala tayo lumaki guys, no? Dito tayo nag-aaral ng grade 1 hanggang grade 2, no? So taga dito yung mama natin. <laughs> Dito siya nakilala ni Papa. <laughs> Reduce speed. Reduce speed daw. So magbabagal tayo dito. Okay. So enjoy nyo ulit yung ride guys ha. Alright, let's go.
ਗੱਡੀ Lamborghini ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ slowly. ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only. ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ। ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide, so my job is to satisfy. Call me Mr. Machiavelli. I make them disappear just like Harry Houdini. Benny me lyrically so insane now. So I'm majestic, diamond the agenda. ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ problem. ਕਈ ਨੇ ਲੋਕ they see me as a problem. ਸਮਝ ਨਾ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ ਕੀ the problem. I give them a cure with a fresh new album. I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide, so my job is to satisfy. I'm never gonna stop while I'm hard working. I am in the zone where you can't stop it. Hitting in your body off is straight to the bin. This is the way I like to work it. Never gonna stop while I'm hard working. I am in the zone where you can't stop it. Hitting in your body off is straight for the bin. So move out the way. I am a rider, provider. Bring the heat, girl, I will bring the fire. I satisfy. I ਗੱਡੀ Lamborghini ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ slowly. ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only. ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ। ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire.
And my name keeps going worldwide. So my job is to satisfy. I, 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 call me, call me Mr. Machiavelli. I make them disappear just like Harry Houdini. Vinny, my lyrically so insane now. So I'm a
Dito. Park tayo dito. Yeah. <laughs> Ang aga natin. <laughs> So yung mga kasama natin guys. Ayun. Kadarating din nila. Yeah.